Guys, good morning, good morning sa inyong lahat dyan. Ito naman po ako, guys. Maghaharos-haros ako ng kamunggay, guys. Mao ni madali-dali sa mga pobre, guys, sa mga mahirap. Ito yung gulay na madali-dali natin. Ang malunggay. Kasi ang sabi sa mga scientifico, ang malunggay daw ay sagrado, I mean ano, full of vitamins and minerals. Ano ba Tagalog niyan? Ay sagana. Sagana sa minerals and vitamins ng malunggay. Kaya kayo kung magugulay, huwag niyong kalimutan ang malunggay, guys. O, di ba? Ito naman po tayo, guys. Pero ngayon, hindi na ako, guys, magbibilang ng I love you, I love you not. Kasi tatagal tayo, guys, baka abutin tayo ng hating gabi, hindi pa natin naluluto ang ating gulay. So wala tayong ulamin mamaya tanghali, guys. Kaya kailangan natin bilisan to, guys, nga magharos-haros sa malunggay, di ba? Okay? O ayan, guys, ang malunggay. Ang malunggay ay rich in vitamin M. Yan, vitamin M. Baka maunahan niyo pa ako. Unahan ko na kay vitamin M, malunggay. Yan. Yuhu! Dito sa Manila, guys, pati malunggay, guys, 15 pesos. Diyos ko. Pag sa probinsya, nangalaya-laya lang ang dahon doon sa punuan. Dito, 15 pesos, guys. Ang isang bugkos ng malunggay. So, lahat po dito, guys, ay binibili. Wala pong libre dito. Yan. So, ang malunggay, medyo mas mura-mura pa ito. Pag nagkalubasa kayo, kaya mga okra, mga talong, wow. Kinilo na po yan, guys. Ito, bugkos-bugkos. Ha? 15 pesos ang bugkos. Kaya para ka makatipid, maglaoy ka na lang ng puro malunggay, guys. O, di ba? Wala nang subak-subak, puro malunggay na lang para makatipid. Lagay mo ng sabaw.
O, di ba? Kung wala kang sibuyas, asin na lang. So, may lawoy ka na. O, di ba? Hindi pa, ano, wala nang asin-asin, walang bitsin-bitsin para malayo sa sakit. O, di ba? Purely healthy food ang kinakain natin. Ayan, puro malunggay. Ngayon, kung medyo may ano ka, may malaki-laki ang budget mo, adi bumili ka ng isda, panghalo. Kaya, ano, gataan mo, guys. Eh, magkano ang gata sa Manila, guys? 50, 60 pesos ang isang piraso. Naku po. Doon sa probinsya, guys, mangunguha lang tayo ng puwak doon sa punuan. Daghang puwak ditong lubi. Dire 60 pesos ang isang panggata. Wow, palakpakan. Ayan, palakpakan. 60 pesos. Tapos, ang sarap nun, panghalo ay alimasag, alimango, yan, ginataan. Woohoo! Sarap yung alimango sa probinsya, guys. Grabe ang taba, ang aligi. Naku po, nakakatakot lang kayo dahil medyo nagkakaedad na tayo. Kaya, ang high blood, alam niyo na. Pero, hindi naman palagi, pwede na yon. Sarap kasi. Namumula. Namumula sa taba. Yan, ganyan, guys. Pag apurahan na, guys, yung pagluluto at minamadali na yung malunggay. Isang ganyan na lang, guys. Yan, isang ganyan na lang. O, yan. O, di ba? Ang bilis. Ang bilis talaga rin ko. Yan. Minsan nga, isang buo na lang, pinaganon, eh, di ba? Nilulublob na lang sa, ano, sa kawa, kaha. Ayan, oh, isang, oh, ayan. Dito kayo sa akin, matuto kayong kung paano mabilisang magharos-haros ng kamunggay. Ayan. Di naman magreklamo yan pag ilunod mo na sa kaldero yan o kaya sa kaha. Di yan magreklamo. Ayan. Ayun, oh. <laughs> Tapos na, tapos na. Ganyan, guys, ang style. Ganyan ang diskarte kung gusto nyong mabilisang pagharos-haros ng malunggay. Okay? Okay, guys. Sana nakapagbigay po ng maganda at aral, magandang aral po yung aking pinapakitang video ngayon, guys, kung paano magharos ng Kamunggay na mabilisan. Okay, palakpakan. Bye-bye! Bye-bye!